Unboxing tayo ulit. TikTok naman to, TikTok. <laughs> Everyday. Yan lang ang libangan ko pangalis ng stress. Ang mag-unbox. Daming stress. Kaya ang ginagawa ko, nag-unbox na lang, nag-aano na lang. <laughs> Panay na lang ang unbox. Try nyo, pangalis ng stress. <laughs> Yan ang aking therapy. Therapy ko sa buhay ay ang mamili <laughs> mag-online shopping. Parang naano na ako, saka ano, nakakalibang naman kasi. Mura lang naman yung mga items na binibili ko. Ayan, oh. Ang laki ng ano, ang laki ng kanyang balot. Kay ano to, Rosmar to. Collatint by Rosmar. Ganda kasi ng feedback. So, ayan. Try natin. Buy one take one. Ang mura ah. 67 lang. Ah, 69 yata. Nagulat nga ako ba't ang mura eh. Kay Rosmar. Ito yung kanyang ano, cola tint. Wala akong ano, kaya hindi ako naglagay ng ano eh, ng lipstick. Ta-try ko kasi alam kong darating. Ayan. Oh, try natin. Grabe <laughs> ang kulay ah. Pero maganda siya. Hindi siya, ang tawag dito, hindi masama ang lasa. <laughs> Ayan. Yung kasing nabili ko dati na tint, pag pinapahid ko, sama ng lasa. Pero ito, maganda siya. Wala siyang lasa na ano, pero ano siya, tsaka parang malamig sa lips. Kasi may ano daw siya eh. May Collatint by Rosmar, meron siyang collagen. Kaya nga cola eh, collagen. Ang ganda niya. Ayan, tumatawag na yung aking apo. Maganda siya. Ayan, naputol. Tumawag ang aking alaga. <laughs> Pupunta daw siya. Buti na lang at dumating ito, wala pa siya. Kasi kung dumating yun siya, mag-ano, baka siya pa mag-try ng lipstick, <laughs> ng lip tint. Maganda siya. Kay Rosmar to, may collagen. Kaya nga collatin, collagen. Pareho siya ng color, ano siya. Buy one take one kasi. Ang mura niya, 67 lang. 67 o 69 sa TikTok. Ayan.
Buy one take one Rosmar Collatint Lip Tint with Collagen Long Lasting Lip Gloss. Lip gloss. Lip gloss siya. Maganda siya. Ang nagustuhan ko dito, hindi masama ang lasa. Kasi merong mga lip tint na ang sama ng lasa. Kaya meron akong nabili dati, hindi ko na ginamit. Okay naman sana siya, kaso yung pag ginamit ko siya, may lasa na hindi ko gusto. Ito wala eh, okay siya. With collagen, ay ang ganda. Ay, minsan kasi, pag lipstick lang, nawawala na. Ito, para kang naka, ano, para kang nakakain, para kang kumain ng candy na strawberry. <laughs> Ayan, ang ganda. Pati dila ko namula. <laughs> Pati kamay ko namula. Pagpahid kasi. Ano siya, wala naman siyang ano sa, teka, kuha ko ng ano, ayan, meron dito. Oh, wala siyang ano, wala siyang mark sa tela, ayan, oh, wala. Maganda siya, maganda. Good buy ito kasi ano siya, hindi siya masama ang lasa. Tapos, long lasting daw. Collatint by Rosmar. At least ano, hindi nakakapanghinayang kasi ano, with collagen. Yan, okay siya, thumbs up.